Whew, lamig. Walastik. Eto na talaga mga dre, no? fifteen degrees. Monday. Yun. Akala ko kahapon mga dre, tapos na yung ano ko eh. Tapos na yung pagda-diet ko, no? Muntik ko na i-give up. <laughs> Muntik ko na i-give up mga dre dahil sa ginataan. Ginataang halo-halo yung merienda. Nako po, inang. Sa totoo lang mga dre, no? Pag nakakakita ako ng tinapay, parang alam mo yun, yung sobrang, parang sobrang ang sarap ng tinapay. <laughs> Yung laway na laway ako, parang nakakita ka nung ano, nakakita ka nung pagkain na talagang ang tagal mo nang hindi nakain, no? Parang yung sobrang special ng pagkain. Ngayon para sa akin lahat, parang napaka-special na ng pagkain mga dre, no? Kahit ano pa. Talagang naglalaway ako ng husto pag ano. Pag nakakita ako kumakain ng tinapay, talaga namang, nako po, nalalasahan ko yung tinapay sa isip ko. <laughs> Pero muntik na talaga kahapon sa ginatan mga dre, no? Pero uh, yun, napaglabanan ko pa rin, di ba? <laughs> Buti na lang malakas yung ano natin sa temptation. Okay mga dre, uh, nabanggit ko ba kung anong oras na? Alas, oh, alas, alas siyete. Okay, alas siyete. <laughs> Ay, gulat ako. seven thirty pala yung pasok ko mga dre, no? Hindi maganda yung panahon eh. Uulan yata maya-maya eh. Ayan, nakita niyo na yung mga dahon, di ba? Start na. Oy, Mont Tremblant to. Second week ng October. Ang ganda magpunta niyan mga dre, no? Mont Tremblant. Gusto ko bumalik dun sa ano eh, sa tuktok ng bundok. Yung sasakay ka sa gondola. Ang ganda ron mga dre. Mas maganda sana kung maganda-ganda yung camera mo para mas maganda rin yung kuha mo eh. Okay mga dre, mamaya ulit. Nasa trabaho na. Good morning sa inyo. Good evening kung nasan man kayong bahagi ng mundo. Katapos lang nating magtrabaho, four twenty. Dito ako madalas mag-grocery dati nung nag-uber pa ako mga dre, no? Medyo may mga choices dito na wala sa Walmart tsaka wala sa Maxi. Kaya check ko. Baka may mga ano sila rito eh. Yung anong tawag dyan? Mga organic na kung ano-ano. Kung ano-anong organic ek-ek. Madaming organic foods dito eh. Yun nga lang, may kamahalan lang talaga.
Six dollars. Parmesan Canadian. Talaba. Talaba nga ba yung nakita ko? Yun nga, talaba oh. Tilapia. Ano pa ba? Aba. Parang sarap mag-isda, no? I-steam mo lang. Oo nga, no? Bakit hindi? <laughs> Naisip ko, ang sarap ng isda eh. Kaya lang, nineteen eh. <laughs> Parang biglang tumabang yung panlasa ko eh. <laughs> Ang bihira oh. Abay, mura-mura. Cream dory. I-steam mo, tapos lalagyan mo lang ng ano, no? Tsaka mo lalagyan ng butter. Sea bream. Ano ba yan? Salmon. twenty-two. Eto, laki na ito. Maubos mo kaya ito, di ba? Mas mura to. twenty twenty-one lang. Kaya lang, iba yung kulay niya, no? Bakit kaya? Atlantic. Ang daming pili, di ba? Dito tayo sa ano. Up. Halal. Spicy. Hotdog. Halal. Eto, mamahalin siguro bacon to. Oo nga, ano, kakapiraso, oh. Pero mahal, oh. Bacon. Gluten free. Sabi niya, plank, bacon, phosphate, sodium, sugar. Ayun mga dre, no, yung sodium nitrate, oh. Ayan yung iniiwasan ko sa bacon mga dre, no, sodium nitrate. Kasi, it's not good for you. Ah, ito walang sugar. Ito na lang, walang sugar. Pagkatapos, ah, beef mga dre, no. Ang pinaka-importanting ano natin, ah, meal. Wala steak. Ang ninipis naman ng beef dito. Oo nga, maninipis. eighteen to. Kaya ang nipis din naman. May buto pa. <laughs> Eto, magkano na lang to? ten na lang talaga? E dito kunin ko kung ten ka na lang. Okay. Mura na to. ten. Kalahating kilo. Okay. Ano pa? Eto, eight. Manipis naman to. Ito, eleven. Pwede na to. eleven. Ayan.
Tapos, ano pa ba? Wala na mga dre, no? Eto lang, okay na yan. Itlog. Yun, itlog. Ah, uh, may maarteng itlog mga dre, no? Hindi yung ano, hindi organic. Ayun, free range. Okay. Ha? Ang mahal. <laughs> Ito yung organic. Ito yung hindi organic mga dre, no? Ito, thirty piraso. Mga dre, thirty pieces. eleven sixty-nine. Ito, eighteen pieces. eleven, ano, eleven ninety-nine, twelve. Ang mahal ng itlog dito mga dre, no? Parang ten something lang sa Walmart. Mag-organic ka ba o magre-regular ka? Hindi, mag-regular ka na lang, di ba? Labindalawang itlog yung diferensya eh. <laughs> Di ba? Eto pala yung hinahanap ko mga butter mga dre, no? Eto rin, no? Eto yung sinasabi ko sa inyo. Grass-fed. Di ba? May ganun pa sila, di ba? five ninety-nine, mura na to. Teka, kailan ka ba may expire? Ba't ang mura mo? Dating eight twenty-nine eh. Siguro ito lang kukunin ko. Ang ingredients niya mga dre, milk lang. Ayun lang. Pag ibang butter, ang daming ano, ingredients eh. Kuha ko nito, tapos kukuha ko ng itlog. Avocadong maliliit. Hinog na ba? Sana may hinog na eh. Para kakainin ko na agad eh. Magkano pala to? Oh, four dollars lang? Kasi liliit eh. <laughs> Ilang araw pa to bago mahinog eh, no? Gusto ko na kumain ng abogado eh. Avocado pala. Okay na nga ata. Magastos ang grocery ko mga dre. Pagkain ko pa lang yan ah. Iba yung pagkain nila. Iba yung pagkain ng pamilya. Tignan natin kung magkano abutin ah. Tansya ko mga eighty. eighty ba? <laughs> Tingnan natin. Sabla yung komputasyon ko. Sabi ko eighty. one hundred seven. Wala steak. Gayon talaga. Gayon talaga ang buhay. Anong gagawin? Sa bagay, gaya nga ng sabi ko mga dre, no? Kumbaga, wala na kasi akong ano eh, kain sa labas eh. Maliban sa pag-grocery, wala na akong ibang pinagkakagastusan pagdating sa pagkain mga dre, no?
Kaya nga ang sabi ko uli, <laughs> wala nang pizza, wala nang K F C, wala nang Tim Hortons. So, dito na napupunta mga Andre, no? Siguro dati, Tim Hortons, mga ten dollars ako a day, diba? Tapos mag-grocery pa ako. Eh ngayon, grocery na lang. Kaya, sa isang tingin, akala mo, nakakaano ako, napapamahal ako. Pero hindi naman. Nakakatipid ako. Yun ang totoo. Tapos, maganda pa yung pakiramdam ko. Diba? Day twenty. Hapunan. Ang pagkain natin mga Dre, no? Itlog. May ano to eh, may parmesan cheese. Pagkatapos yung giniling na natira ko. Pagkatapos nagprito na rin ako ng tinik ng salmon. Yung nabili kong scrap, yung pagkain ng pusa. <laughs> Pinrito ko na. Para kainin ko na rin yan mga Dre, no? Okay? Isang mabasa at madilim na umaga mga Dre, no? Ah, nako po. Ganyan ang ano naman, ang kalangitan. Pag pa-winter na rin, ma- mag-gray mga Dre, no? Kaya sinasabi nila yan ang ano eh, isa sa nakakalungkot pag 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 fall, pag winter, kasi nga ma- maagang dumilim. Ah, hindi, umaga na pala, madilim pa. At pag winter, maaga naman talagang dumilim. Minsan eh, alas kwatro pa lang ng gabi, madilim na eh. Alas kwatro ng hapon pala. Akala mo gabi na. Sarap mag-jogging dito pag pataas, oh. Pataas yan eh. Pag, pag <laughs> Ang dami nagbabike dito eh. Nagtitraining ng bike-bike. Oh shoot, ang dami ko palang dapat iligpit oh. Ah, hindi ko na nailigpit kahapon kasi umuwi na ako eh. Okay, ligpit ko muna yan. Open house. Pupunta yung mga magulang mga Dreno. At titingnan nila kung ano yung ino-offer na program dito sa school namin. Kung gusto ba nilang ilipat yung mga anak nila rito, mga transferees o kaya mga bagong pasok pa lang. Yan. Kaya may open house. Akala ko ano lang to mga Dreno. Akala ko ano, uh, sanglaan. Diyan pala iniiwan ng U P S yung mga hindi na Na, na kumbaga i-deliver sa'yo tas wala ka, diyan nila iiwanan dito sa branch na to. Pero duda naman ako na dinala sa bahay to eh, kasi inaantay ko to, hindi naman, wala naman talagang nag-ano sa amin eh. Parang diniretso na lang dito. Kasi iwas na rin siguro sa ano mga dre, no? Iwas sa mga ninja. Dami kasing ano eh, magnanakaw eh. Papakita ko na sa inyo mga dre kung ano ba yung binili ko. <laughs> Kasi nag-sale to mga dre, no? Uh, sixty dollars dalawa. Kaya bumili na ako. Kasi lumang-luma na rin yung ginagamit ko eh. Ilang taon na rin yung mga dre, no? Ilang winter na yung dinaanan nun eh. Eh, mura na kaya kinuha ko na mga dre, no? Sayang din eh. Walang iba to syempre kundi yung paborito kong ano mga dre, no? Teden! <laughs> Crocs mga dre, no? Wala, stick. Parang pumunggok pa ako dito. <laughs> Ito yung isa mga dre, no? Yan. Close na yung kinuha ko. Pagkatapos, ano ba yung isa? Itong isa, ano to eh. Maganda yung kulay nito eh. Wala, stick. Parang ano pala to? Moss. Ah, okay. Kulay damo mga dre, no? Ah, ito. <laughs> Bahala kayo mga dre kung sasabihin nyo, no? Pero, kinuha ko na, eh. Mukhang okay naman, eh. Kasi komportable talaga yung Crocs mga dre, no? Kaya gustong gusto ko rin, eh. Eto, okay na siguro malalaman. Kasi, pamasok-pasok lang mga dre, no? Dahil yung safety shoes ko, iniiwan ko dun sa trabaho, eh. So, pagpapasok ako, yan. Ito yung ganito yung susuot ko mga dre, no? Siguro, sana pwedeng tanggalin to, eh, di ba? Konti na lang, matatapos na mga dre. Pwede na uli mag-park. Wala, stick na yan. Ah, ano ang panila yan? Tatambakan pa nila yan. Ng lupa. Lupa o aspalto. Ay, salamat mga dre, no? Biyernes. Ganda ng harapan ng bahay, no? Iba talaga pag babae nagmi-maintain ng building, no? <laughs> Sa akin, inaano, sinasagasaan ko lahat ng lawn mower yan, mga dre, no?
Yun, no? Magandang Sabado ng alas siyete ng umaga sa inyo mga dre, no? Ang baon natin, yun, no? <laughs> Hipon, sausage, itlog, di ba? Uy, shoot! Nakalimutan ko magdala ng avocado. Mapag, mga dre, no? It's a paggy morning. Whew. Pero napakagandang umaga, di ba? Napakagandang araw. Ah, sarap maglakad-lakad, oh. Ang sarap magtrabaho. Nakarinig na ba kayo ng gano'n, mga dre? <laughs> Sabado ng umaga, ang sarap magtrabaho. Palastik na, no? Bah, ayos na sasakyan niya, oh. Ano ba sasakyan to? Diba? Naka-convertible siya, oh. Saturday, open house, day two. Yun. Baka sakaling tingnan to, mga dre, no? Magamit namin sa next year. Kasi sabi nga, picturean to eh. Para next year hindi na mangangapa kung paano setup. At least ngayon yan. Oras na. Yun, seven twenty-five. Good morning. Oh, sorry. Ang daming pagkain mga dre. Pero ang hindi ko lang makain na hilaw talaga dyan, cauliflower. Cauliflower ba? Oh, cauliflower, broccoli, celery. Puro hilaw mga dre, no? Sana makasurvive to sa winter mga dre, no? Kasi fall na eh. Medyo alanganin yung tanim sa kanya. Kasi nga inihabol lang ngayong ano mga dre, no? Ngayong open house. Ito yung open house dito sa ano pa, sa seventeen tsaka sa nineteen. Nauna na yung high school. Sana maka, makasurvive nga to sa winter mga dre, no? Ayan, nilagyan namin ng ano yan, ng sad. Sad ang tawag nila mga dre, no? Yung damo na yan. Hanggang doon. May kasamang lupa yan. Inabot ng ano mga dre, no? Inabot ng one five yata. Kala ko may kamahalan pero hindi pala ganun kamahal, no?
Tapos balik na uli ako sa ano. Balik na uli ako sa high school. Kasi kailangan daw ano yan eh, mababad ba sa, sa tubig mga dre, no? Madiligan na madiligan. Ay nga, hindi inaabot ng dilig kaya namatay na ron, no? Pagtapos ng isang event, isang event uli mga dre, no? Ang gagawin naman namin is yung para sa Monday. Gagawin na namin ngayon. Kasi kakapusin kami sa Monday. Alas nuwebe kasi yung event sa Monday. Kaya ginagawa na namin ngayon pa lang, Sabado pa lang. Para pag Monday, hindi kami ano, hindi na kami natataranta. Yun nga lang, medyo mas mahabang oras ngayon. Anong oras na ako pumasok? Alas siyete trenta. Ngayon, alas kwatro na. Ang daming pagkain na ipinapatapon. Pag hindi daw namin naubos, itapon na lang. Eh, sayang naman mga dre, no? Pambihira, oh. Jom, mami, siya shoutout ka.
Shout out to
<laughs> Shoutout to my wife.
Vlog ko ng ano.
Jem, di ako kuha, Jem? Di ako kuha?
Sige lang. Si Jomari, bigyan mo pare nagbabalot para alam niyang
Ha? <laughs>
Sabi na nga, naka-starring dito, sabi ng pamangkin ko, oh, how many views dito? <laughs> Akala ko na ako nag-vlog. Sabi ko, you have my friend a vlogger there. You want to show my, me there? Let's go. Tanong kagad ko how many likes saka views.
Eto, balutin ko na to. Walang kukuha na ito eh, no? Ikaw ba, Jo? Ano ba kukunin mo?
Ito marami ko hanapin. Oh, Jim.
Hey, are you getting something, Jamie?
Jimmy.
This has been sitting out all day.
I don't like this one.
No, it's still... No.
No, my stomach's bothering me.
Oh, okay. It's up to you.
I want to give to our friends a big all.
Okay. Yung kasama kong naka-Camry mga dre, nagpalit siya ng sasakyan.
What are you filming my car for? You don't have my consent.
<laughs> Consent me ass. Ganda ng sasakyan niya eh, no? Kaya lang eight hundred yan mga dre. eight hundred by weekly. Ito pala yung ano, basurahan natin. <laughs> Lagi ko na ako pagkain mga dre, no? Pambihira ang mga sandwich, oh. Tapos kinuha ko tong mga cold cuts mga dre, no? Sayang to. Ito pala yan eh, cold cuts. Tapos yan. Diba? Ngayon, uwian na. Lahat magpa- magpa part-time pa ako, kaya lang mga dre, ano na eh. Ah, four thirty pa lang. Oh, lastik na yung aga pa pala. Kala ko five thirty na.
Akala ko kanina, mga five thirty na. Pero dahil magpa five pa lang, hindi pa ako, hindi pa ako, <laughs> hindi pa sapat sa akin, may oras pa ako. Dadaan ako sa part-time mga Dre, no? Kasi mag-aano lang ako, maglalagay lang ako ng trap sa daga, tsaka ng lason. Yun lang yung gagawin ko, kaya gagawin ko na. Kasi, sayang naman, di ba? Sayang yung oras eh. Wala na akong gagawin sa bahay pagka uwi ko eh. Uupo lang ako, tapos maglolo-lo. <laughs> Hindi, mag-aano lang, manonood lang, di ba? Kumbaga, nanghihinayang ako sa oras pag ganun mga Dre, no? Tapos, malamang pa, aantukin pa ako habang nanonood ako ng T V. Kaya ang gagawin ko, magpa-part-time na lang ako mga Dre, no? Yun na lang muna. Pagkatapos ko mag-part-time, kasi saglit lang naman eh. Siguro mga, sabihin na natin matagal na yung isang oras mga Dre, no? Pagkatapos, didiretso ako sa supermarket at magbibili ako ng ano, ng kakainin ko. Kasi napansin ko mga Dre, no, sa dalawang araw kong pagkain ng hipon, itlog, tsaka sausage, hindi sapat. Hindi sapat yung nakukuha ko ron na okay, ah, hindi ako napapagod. Ang dami namin ginawa pero hindi ako ganun kapagod. Pero yung mata ko mga Dre, <laughs> parang inaantok ako, yung ganun. Kulang ako sa ano, sa energy. Pero sapat pa rin yung lakas ko para magtrabaho mga Dre, no? Kaya natutuwa ako eh. Alam niyo yun. Yung kahit, kahit medyo challenging yung diet na to, ilalaban ko mga Dre, no, kasi gusto ko nga yung pakiramdam eh, di ba? So far, wala naman akong nararamdamang sakit-sakit sa katawan, especially nga madalas yung pagkain ko ng red meat. Samantalang sinasabi nila, kumbaga masama yung red meat sa mga may mga sakit sa buto-buto, di ba? Eh ako, so far wala naman mga Dre, no? As a matter of fact, <laughs> may ganun pa eh, no? Mas umigi nga yung pakiramdam ko mga Dre, no? Medyo obvious na ba mga Dre na pumayat ako? Kasi ang basehan ko lang na nag-loose spots ako mga Dre, no, is yung damit ko medyo lumuwag na eh. Pero in terms of weight, konti pa lang yung nababawas sa weight ko mga Dre, no? Kaya pakiramdam ko talaga mga Dre, pakiramdam ko lang yung mga fats yung natutunaw mga Dre, no? Kaya uh, pumapayat akong tingnan.
Oh, yeah.
Ano ba sa palagay niyo mga Dre? Baka, <laughs> baka nag-hallucinate lang ako eh, di ba?
We don't have to stop
Pakiramdam ko lang na pumapayat ako dahil sa ginagawa ko eh, pero hindi pala eh, di ba?
even if we run late. This morning, let's take our time.
Hanap buhay, pagtapos maghanap buhay.
Everybody needs a break, right? Sometimes, like we ain't missing out more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.